Huwag kang tumutok sa gulong. Kasi pag namareno bigla si Darwin, ha, ikaw talagang madadali. Masyadong tutok eh. Ah, si Milky Boy. Nag-operasyon cleaning sa lugar nila. Ayan, oh. Pinagtatabas yung mga damo dito sa ano. Boss, may karaan, boss. Uy, ayaw lumingon eh. <laughs> Layo pa. Punta kami sa ano, Vermosa. Uy! Social! Ay, karan. Oo. Lilinis sila ni Konsehal Rodel. Ha?
Ito po yung ano, ang Vermosa. Ano, saan tayo? Ikaw?
Ah.
Saan tayo?
Dito muna. <laughs> Mainit na yata eh. Ano?
Pasay tayo.
Ha?
Dali na.
Kaya?
Kaya ba?
Kaya, Pasay?
Ha? Hindi nga ikaw ang inaano namin.
Okay.
Good morning mga katropa.
Welcome sa my vlog.
Darwin at saka si Pelky. Diretso kami sa ano, Dolomite. Punta kami ng Roxas Boulevard. Total nandito rin naman kami sa Ibos. So, abangan nyo na lang mga katropa.
So, papunta kami ng Dolomite ngayon. Kami naman yung bababa ng galing dito sa taas. Taga taas naman tayo dito sa Manila. Sige, banatan nyo. Sige, banatan nyo na. Banatan nyo. Banatan nyo na. Magkasalita mo kayo. Ay. Tawid si tatay.
Dito kami sa Karinderya. Ano bang lugar to, eh? Ito lang naman naman. Bacoor. Kain muna kami. Bacoor pala daw sa Bacoor. Ayun na lang siguro. Saka isa dito. Ay, ano ba yan?
Ano, balon-balonan.
Balon-balonan.
Laing.
Laing, isang laing at saka ayan na lang. Kay balonan.
Kuya, sausawa ito meron. O, yan.
Ayala Malls. Punta muna kami ng M O A. Mall of Asia. Ikot-ikot muna doon bago pumunta ng Dolomite. Time check po, nine thirty. nine thirty na kami nakarating dito. Uh, try natin pumasok doon sa loob. Ah, sa Darwin. Kailangan natin. Dami rin tao dito. Ito po. Magandang tanghali, tay. Shout out, boss. Daming tao, oh.
Namin alam dito kung saan ano, saan ilagay itong mga bike namin.
Papasok po, bawal po ang pagkain sa loob.
So ayan na. Nandito na kami sa ano,
Natin, sir.
yung pagpasok na lang.
Ilan po yung mga gamit? Bike, bike. Huwag kayo dyan sa entrance. Sir, bawal po ang pagkain sa loob. Ba, ano po ba yan? Bawal po talaga, sir. Pasensya na po.
Yan. Isa pa to sa pinagbabawal. Ngayon, parang hanggang dito lang yata kami. Wala kayong pag-iwanan ng bike.
Po? Sir, exit po natin sa kabila po. Exit po natin, sir, sa kabila po. Pasensya na po.
Paano natin maiwanan tong bike natin?
Ulit po namin, bawal po yung pagkain sa loob.
Ngayon, nakatingga kami ngayon dito.
Upo lang, bawal pumasok.
Di naman bawal. Kaya lang yung bike namin,
Walang mapag-iwanan.
Check na lang po yung mga bag natin, sir, ma'am.
bawal ang padlock. Wala mapag-iwanan.
Mga walang bag, pwede na po dumiretso.
Sa sunod, ito, tanggalan natin pad, uh,
Punuan at dami.
Paano ba tayo nito mag ano?
para makapasok tayo.
Ulit po namin, bawal po ang pagkain sa loob.
Ay, salamat. Nakaparking din yung ano namin, bike.